Hello guys, we have Litchun here. Look at, ay, ngayon pa lang ako nakakita guys ng Litchun na umiihi. Look at guys, may Litchun na umiihi dito. Oh, tingnan nyo, umiihi guys no. Ooh, so crispy, so crispy. Litchun ng buhol. Oh, di ara guys. Ito na guys, litsyo ng, oh, ng bubuk. Hilaw-hilaw na yung bubuk. Dulo ang maligiti eh. Dulo ang mga Ano ang mga eh? Umihi siya. Umihi. Oh, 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 shine ah, shine. Oh, Tantang sa nang green. Design La na? Lain na naman ay plastic. Design. Dapat design. Design. <mul� rahsi Liverpool> Tantang-tantang, magari. Uy, eh. oh, sarap. Sarap, sarap. Wow! Humayang na siya, humayang. Umuusok pa, umuusok pa, guys. Yummy! Tignan, tignan natin. Uy, uy. Mmm! Parang, parang litson. Litson nga. Mmm! Mmm! Thank you so much everyone for watching. Bye bye. bye.